Ay! Tama na! Tama na! Tama na! Bakit ganon? Halos hindi na kami kumakain. Halos magpakamatay kami sa pagtatrabaho para na mabuhay. Hindi ba kami nagrereklamo kung mahirap lang kami? Ang mga anak ko hindi mga tamad. Hindi sila mga istambay na walang ginagawa. Nagsisikap sila! Pero anong ginawa mo? Binigyan mo ba silang pagkakataon? Hindi! Ginawa mo pa silang baliw! Hindi ka pa nakontento! Hindi lang sa isa, ginawa mo pa tatlo! Ayan! Meron pa akong dalawang anak! Gawin mo na rin silang baliw! Lahat kami gawin mo ng baliw! Para matapos na paghihirap namin! Hindi naman ako nagkulang sa'yo! Hindi nagkulang ang pamilya ko sa'yo! Bakit mo kami ginaganito?
Remey, kung nawalan ka na ng pananampalataya sa Diyos, wala ka ng ibang makakapitan pa. Wala na.